Mawag ka ni Mama, soup na yan. Yan yung aming chef cook. Chef cook in the beach. Balay Bayba, Gonzaga, Cagayan. Yan. Chef cook, di ba? 1 minute. Anong putahe naman yon? Hindi yon, niluluto niya. Miki, Miki. Oh, Miki daw. Ay, hindi nyo na makakain yung breakfast. Ano men? Sama na yung lunch dyan? Ah, ganun ba?
Ay, punuin mo natin.
Lunch daw. Kasi alas 12 yata, mag-aano na sila eh. Yan. Housing yan, housing. Housing cottage. Balay Bayba. Ba? Stay na kayo rito. Along Gonzaga, Cagayan. Ah, di ba? Oh, yung mga mahilig sa outing diyan. Balay Bayba, Gonzaga, Cagayan. Ayan. Oh, maraming naka-check-in dito ngayon. Ayun pa isa, nagising na yung isang senyora. Hi, senyora! Good morning! Yan, nagigising na. Wow, nagpakita ng araw! Sa wakas, nagpakita rin. Kaso lang, parang sandali lang.
This is the way and place, Balay Bayba, Gonzaga, Cagayan. Gonzaga ba? Cagayan? Oh. Yung mga mahilig mag-outing dyan. Oh. Mamaya pa, bukas na tayo alis. 48 hour tayo dito. Ayan, di ba? Maluwag eh, maluwag yung place nila, magaganda. Oh. May ano sila, malinis sila, malinis. Hindi kahiya-hiya ang place. Oh. Dito, dyan sa yan, lugar na yan, yan safety swim dyan. Oh. Yun yung pinaka ano nila yata ito, dirty kitchen. I don't know what this. Ayan, oh. Oh. Kung gusto nyo mag-stay in dito, 24 hour, oh, yan. Oh. Kaya dito na kayo. Oh, yan, yung mga maintenance sa aircon. Ay, ano, swimming pool. Ah! Oh. Kain ka taho. Ha? Taho. Oh, yan, dito. Meron. Dito ka, Isi, dito. Si, dito ka. Dito. Dito, Isi, pipicturean kita rito. Isi. Balay Bayba. Nature na nature. Oh, may tahuan. Pupunta ka raw dun, pupunta raw dun. Iikot yan. Oh, every morning may taho. Oh, ayan oh. Bibilhin nyo lang ha. Ayan. Dito lang yan. Oh, may swimming pool. Pambata. Oh, meron ditong swimming pool, pambata. Ayan. Kagabi, binuksan yan, jacuzzi. Sa gabi ang jacuzzi. Oh. Oh, di ba? Oh, swimming pool yan. Oh, may pambata. Ayan.
Tapos may offer sila rito. May libreng morning breakfast yata yon. Eh, pinopromote ko sa inyo dahil tiga rito ako eh. Sa Cagayan eh. Ayan, yan, may restaurant dyan. Ito, restaurant. Yung information naroon sa lugar na yun, yung information doon. Restaurant to eh. Ayan oh. Kaso yung mga nag-i-stay dito sa lugar na ito. Dito nag-i-stay. Ayan. Dito sila nag-stay. Yung mga nag-o-overnight dito. Yan yung main building. Yan. Dito. O, pasyalan natin yung ano nila. Pasyalan nila natin yung receiving restaurant nila. Siyempre, hindi naman sa ako naman, hindi naman ako makasarili. Basta kung kayo maluwag, ay dito kayo. Dito. Ayan. Morning breakfast. Hindi ko alam kung stay dito yata. Mag-stay yata ka rito. Pag yata umabot ng 24 hour, merong free breakfast. Ayan. Oh, di ba? Okay na okay na. Oh. Restaurant to restaurant. Kaupo ka rito. Pinagmamasdan mo yung maingay na alon ng dagat. Oh, di ba? Restroom. Ayan, oh. May mga budget kayo, di dito na kayo pumunta. Papasukin ko kayo para, ayan, ito yung pinakabar yata to eh. Ayan. Diyan, mamili na kayo dyan. Oh.
Ayan. Balay Bayba. Parang restaurant yata ito eh. Ay, kape. Ito, kape. Ay, restaurant na rin yan. Parehas na yan. Kapihan yan. Ako naman eh, kapihan o restaurant eh, parehas. Basta busog. Ito na, ibang lote na yan. Iba na yata to. Kasi may bakod eh. Oh, diba? Enjoy na enjoy ka rito. Ano?
Paguna na.
Basta eh. Punta nyo kay bathtub kang kwa. Kang palasyo, kang ano, kang bilya. Manapit ka. Manapit ka, kam. Talabit. Bita, bita. Ako yan, naka-open pa yan. Picture mo siya.
Shower ka na.
Umalis na kami kasi meron pa raw susunod. <laughs> Ikaw! May susunod pa raw eh. Ha?
Picture lang, lovely.
Ito, may init-init pa.
Ang sarap ng tubig. <laughs> Pwede dyan na lang kaysa sa swimming pool.
Ikaw?
<laughs> Ala, Chris, matali pa ito, malamig.
Ha?
Ay, ikaw.
May susunod na daw eh.
Hanggang 5 na.
Ha? Ay, may susunod pang araw eh. Hanggang 5 pa lang ang cut-off nila.
Ate,
May ano na ako. Ano po kasi ako?
Bakit? Wala ka bang ano?
Meron. Malakas kasi ako pag second. Tara na.
Tara, bibihis na tayo.
Matali na.
Tara na, tara na.
Madami.
Nilamig. Nilamig daw, nilamig.
<laughs> Ang sarap ni Lia. Gustong gusto niya. Masarap maligo ng ganun. Maligamgam.
Mag-shower ka pa ba o mag-ano na?
Hindi na, punas na lang ako.
May towel ka ba dala?
Diyos, palya, si Papang.
Nag-picture picture kasi parang kumukuha ko eh.
<laughs>
Hindi, sabi ni Christian, parang basa lang yung ano.
Ano, oo, yan. Ano
Tignan natin yung ano nila dito.
Ganda ko.
Yung
Cute. Kulo ko cute.
Marami na po ba kayo dito?
Dito yung occupy namin.
Ito lang naman.
Sino dito, te? Si Mama at Papa. Ay, tas kayo dito.
Eh, baka.
Baka nabasa-basa sa.
Kaya? Parang ganun lang din, te, doon. Same lang. Dito ka na muna magpunas-punas.
Sabi baka wala kang bahin.
Ay, bye!
Ang bagay.
Off mo aircon na.
Hindi, eh, off mo, bet yung aircon.
Uy.